Ate ni Kim Chiu na si Twinkle, nagstay sa Cebu para makapanood mismo sa mall show ng KimPau noong nakaraang araw. Ganun nga kamahal at kasupported sa kapatid. Mapapansin na simula nung dumating si Paulo Avelino kay Kimmy, lahat sila buong pamilya ay palaging welcome din ng aktor. Kaya nakakatuwa. Kung noon ginawa lahat ni Kimmy para sa kanyang pamilya, ngayon ang mga kapatid nito ay panahon na rin para bumawi. Ayon nga sa mga komento, si Kim kasi ang hero nila, ang nagtataguyod ng family. Kaya ang childhood ni Kim hindi ganun kasaya. Puro pagsubok kaya ganyan siya ka-strong. Yung determination niya, naiahon ang family. Siya ang nagsacrifice for the love, kaya hanga ako kay Kimberly. Salamat din sa mga kapatid na lahat ng mga effort at pagod ay hindi kinalimutan. Ayon pa sa isang komento, mababait silang pamilya dyan. Diyan mo malalaman o makikita ang pagmamahal nila sa isa't isa. Kaya nga bless si Lord, sila ni Lord. Lalo dyan, mabutihan ang puso nila. Pinagpala talaga ang mababait. Diyan sa kabutihan ng mga puso nila, pinagpala talaga ang mababait. Ay KimPau, the love couple. Hindi humihinto ang blessing sa kanila. For KimPau, tuloy-tuloy kaliwa't kanan. That blessings for everyone, their family. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba ay happy rin?